Sa halagang eight hundred eighty-eight pesos ay makakapagsimula ka na ng negosyo package. At ang maganda dito, walang expiration. Di mo na kailangan ng manpower, walang renta, walang tubig at kuryente na babayaran at fast moving ang mga items. Sa video na ito ay ipapakilala ko sa inyo ang isang brand na siguradong magpapatunay ng quality at mura pagdating sa mga charger. Sa mga gusto magpa-flex ng kanilang shop or warehouse, mag-message lamang kayo sa aking Facebook page at TikTok. Huwag na kayo mahiya. Kaya naman, simulan na natin i-flex sa inyo ang mga product na pangnegosyo sa video na ito. Let's go! So welcome back sa inyo mga kaibigan, at ngayon ipapakilala ko na sa inyo yung brand na Volts mga kaibigan, na merong negosyo package mga kaibigan na bukod sa abot kaya, eh napakamura pa. At bukod doon mga kaibigan, meron din silang inaalok mga kaibigan na business package na nagsisimula sa eight eight eight, one nine eight eight at three three eight eight mga kaibigan. At sinisigurado ko sa inyo na etong mga produkto na to ay no expiration, fast moving, at bukod doon mga kaibigan ay heavy duty. At ngayon ipapaliwanag sa atin ni Sir Donald ang mga detalye. Pakinggan nyo mabuti mga kaibigan. Simulan na natin sir. Simulan po natin dito sa ating, uh, trial pack na eight eight eight.
So dito sir sa eight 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 package natin na tinatawag natin na trial package. So pasok na pasok sa budget kasi ito yung pinakamurang package natin na pwede nating i-alok or ibenta sa mga sari-sari stores natin. So meron na yan na assorted ng headset, cables, tsaka chargers na six pieces na ano na assorted na Volts products.
And then dito tayo sir sa ating next na negosyo package sir na one nine eight eight, no?
Sa one nine eight eight po, assorted na rin po yan ng assortment ng Volts products. Meron na yan fourteen pieces na headset, chargers, tsaka cables. So pwede din silang mag-level up na sa ating sulit package. So ayan po.
So ito yung trial package. Sa mga gustong sumubok muna, meron tayo ditong tinatawag na trial, trial package.
Style package.
And then kung nabibitin kayo rito, panigurado yan, no?
At
Dahil dagdagan nyo ng konti lang yung budget nyo para subukan ang one nine eight eight at dodoble yung nasa trial package.
ang ating
Pero kung wala talagang budget, subukan nyo na to mga kaibigan. Dahil itong product na to ay hindi na expired, kaya hindi kayo mamamablema mga kaibigan kung sakaling tumagal yung product sa inyo. Pero hindi yun tatagal dahil nga yung mga papakilala nila sa inyo is yung mga fast moving, yung ginagamit sa household talaga mga kaibigan. Dahil lahat ng pamilya ngayon, babata, matanda, ay gumagamit na ng charger mga kaibigan. Kaya sinisigurado ko sa inyo na this product ay bukod sa heavy duty, fast moving pa. And then sir, next tayo dito sir, negosyo package sir.
ah, dito naman sa ating starter package, meron na yung assorted na twenty-three, ah, sets ng, ay twenty-three pieces ng ating Volts products. So dito, eh, boss, ah, mas maganda to mga naka-display sa ating mga mga mini groceries at saka mga medyo malalaking mga sari-sari stores na may mga counters.
Grocery, mga sari-sari store.
So meron na siyang kasamang metal hanging rack at saka syempre, ah, mas ano siya, mas maganda siyang tignan, di ba sir, pagdating sa mga ano.
Mm-hmm. Kumbaga mas komportable. And then may mga kasama na rin to sir na mga uh, tarpaulin, no sir?
Hmm. So meron na po siyang kasamang ganito na authorized dealer poster.
Yes.
So hindi lang po sa ano yun ha, sa starter package, kundi sa lahat ng mga business packages natin. Meron pong kasamang authorized dealer poster, tsaka me-, syempre meron tayo product banner. So provided na rin po natin yan, kahit na hindi nakikita at maliit, medyo maliit yung tindahan natin, hindi nakikita dun sa labas, meron na, uh, availability na nakikita ng customer.
Mm. Sa mga gusto mag-avail mga kaibigan, hinihikayat ko kayo na subukan muna yung ating uh, eight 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 mga kaibigan dahil bukod doon, eh, napakalaki ng kikitain nyo rito mga kaibigan. Nakalagay naman dito as you can see. At bukod doon, kikita kayo dito ng one hundred fifty-six mga kaibigan. Isipin mo, nasa bahay nyo lang, hindi na e-expired, hindi mo kailangan mag-avail ng mga tao. Talagang fast moving yung item dahil nga siya ay charger, kinakailangan lagi.
Tama.
At siya ay kikita ng one fifty-six. Siyempre, mabibitin ka dyan, pwede ka mag-upgrade dito mga kaibigan sa ating tinatawag na Sulit Pack mga kaibigan, no?
Sulit package.
Di ba dito sir sa ating Sulit Package sir, ang pinakatotoong presyo talaga nito ay two thousand three hundred thirty-six.
Ayan sir. two thousand three hundred fifty-six.
Ngayon, ibibigay sa inyo ng Bolts sa halagang one thousand nine hundred eighty-eight at kikita ka na nang walang ginagawa mga kaibigan. Nasa bahay ka lang, nasa tindahan ka lang ninyo, sari-sari store, sa halagang three hundred forty-eight pesos. At ang pinakalas mga kaibigan, no, na hinihikayat ko kayo, kung meron pa kayong sapat na budget, ay subukan nyo ang starter pack ng Bolts mga kaibigan.
Package.
Dahil sir, di ba dito, ay sa halagang three thousand nine hundred seventy-seven magiging three three eight eight na lang.
three nine hundred seventy-seven. three thousand eighty.
And then dito, makikita ka naman ng five hundred eighty-nine pesos.
Pinakasulit.
Ganun yung kikitain mo kagad. Kaya kung gusto mong uh, subukan, estudyante, kahit anong estado mo sa buhay, gusto mo subukan, estudyante, o kahit nagtatrabaho ka, sideline, side hustle, benta mo sa trabaho mo, benta mo sa eskwelahan nyo, ebenta mo kahit sa mga sari-sari store lang din sa inyo, ipalaganap mo dahil sinisigurado ko sa iyo ang quality at dekalidad ng mga product ng Bolts mga kaibigan. At ngayon, and then kung gusto nyo naman mag-avail, no, meron kayo sapat na budget talaga at hindi nyo alam kung saan nyo gagamitin, ipapaliwanag ko yun sa next video, which is kasama natin doon mga kaibigan ng C E O mismo dahil very accommodating sila dito mga kaibigan. Makakasama natin doon sa next video yung mismong C E O ng Bolts at doon niya ipapaliwanag yung regarding doon sa mga franchisee, yung mga distribution.
Distri- distribution pack. Sa franchise distribution natin.
Yon.
So, ayun lang. So, ang ano ko lang, kumbaga parang eto, sayang yung pagkakataon kung hindi natin igagrab kasi kahit wala tayong physical store, eto is lahat target market.
Mm-hmm.
Kumbaga lahat gumagamit, mapabata, matanda.
Yes.
ah, lolo, lola, lahat gumagamit nito.
Yeah.
So,
Ngayon mga kaibigan, uulitin ko sa mga gusto mag-avail, message lang po kayo sa page, Facebook page ng Bolts, nakalagay dyan sa description. At abangan nyo na mga kaibigan, yung susunod nating video regarding doon sa mga franchisee and distributorship package. At ngayon sir, maraming maraming salamat sa pag-entertain na sa akin dito sa Bolts.
maraming maraming salamat, sir.
At salamat din sa pagpapakita and pag-explain ko ano yung mga including sa mga package na pwede mong i-alok sa kanila, yung trial package, sulit package, and starter package.
Yes.
And then ayun mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood. At i-click mo na yung susunod na video dyan sa ibaba para makita mo na yung ating distribution package at yung mga pang-franchisee natin mga kaibigan. Alright? Maraming maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Two down, straight up. Peace! See you on the next video. Let's go!